Hi, hello guys. Ito ay base sa aking pagsusuri na ang nangyayari na issue sa pagsasangkot nila kay Martin Romualdez ay tila ba parang may something. Sabihin na natin parang pinaplano nila at talagang gumagawa sila ng paraan para talaga sirain si Martin Romualdez. Sa kadahilan na si Speaker Martin Romualdez ay nakasuporta sa administrasyon na hindi naman siguro kasalanan na magkaroon sila ng koneksyon sa pamilya. Koneksyon na parang sabihin na natin na magkamag-anak, pero bakit naglalabasan itong mga ito? Ano ba ang dapat nating itawag sa kanila? Maitatawag ko sa kanila at dapat itawag sa kanila ay mga parasite, mga kampon ng mga taong uhaw sa kapangyarihan, tulad na lang nito ni Sara Lustawera. May papapanood ako sa inyo na isang video na talaga namang mag-iisip ka kung talagang may isip ka. Sa mga DDS, hindi na kailangan paghanapan niya ng isip kasi nga mga walang isip. So ito, panoorin nyo.
Ayaw ko na bumaba sa akin na ito forever. Kaya sirain ko kayo lahat. Wala akong pakialam kung totoo man o hindi ang paninira ko sa inyo. Basta lang masira kayo.
So malinaw dun sa binitawang salita ni Inday Lustay na sisirain niya ang administrasyon na kinabibilangan niya sa kahit na anong paraan. Subukan niyong idikit sa mga nangyayari ngayon na karamihan sa mga senador na pro-Duterte, laging itinuturo ay si Martin Romualdez. Dahil ang totoong dahilan, hindi nila kaya si PBBM. Kaya ang sinisiraan nila si Speaker para maidikit kay Martin Romualdez. Na kesyo ganto, kamag-anak, naiimpluwensyahan. Well, ito lang ang masasabi ko sa inyo, mga DDS. Ang tao, matalino, hindi nyo basta-basta mapapaniwala. Lalo na yung mga tao na may utak at marunong mag-isip. Lumabas na sa bunganga ni VP Sara. Sisirain niya. Ang kanyang paninira ay hindi na nakabase sa katotohanan. Basta gagawa siya ng paraan. So this is it. Yan na ang kanilang ginagawa. Kung sino-sino na ang kanilang inihaharap, ginagamit para masira ang administrasyon. At ang pinupuntirya nila ay si Martin Romualdez. Well, ito lang ang masasabi ko sa inyo, mga Duterte at saka mga DDS. Ang paninira ay mananatiling paninira at ang katotohanan ay mananatiling katotohanan. Sa bawat pagturo nyo kay Martin Romualdez, yung tatlong daliri nyo nakaturo sa sarili nyo na nagsasabing kayo ang magnanakaw.